Good morning guys. Nandito ako ngayon sa garden. Sinilip ko lang guys kasi hindi ako pwede munang gumalaw-galaw ngayon guys, gawa ng high blood ako guys. Tapos bukod sa high blood guys, na disgrasya pa yung paa ko guys. Tingnan mo naman guys, oh, maga. Buti nga ngayon guys, nakakapaglakad-lakad na ako guys. Nung una guys, talaga namang gapang ako guys, hindi ako makalakad. Kaya tamang silip lang muna ako ngayon sa garden ko guys. Ayan guys, oh, yung kamatis guys, oh, marami ng bunga. Pero wala pa siyang hinog guys, oh. Ang tagal niyang mahinog. Ito kasi guys, kusa lang tumubo to dyan. Ito yung tanim ko, oh. Ayan, mali ano. Ito at saka yun. Ayan guys. Yung sili ko guys, may bulaklak na din. Kaya guys, hindi ako makayuko guys. Mahirap yumuko pag may high blood guys. Ayun oh. Ayan guys, oh, may bulak na siya. Hindi ko alam guys kung anong sili yan guys. Kung mahaba, yung pangsigang o yung pangmenudo. Ang cute guys, oh, maliit pa lang, may dahon na siya oh. Yan oh. Tapos yung kamatis ko naman guys, oh. May mga bulak na, may bunga na din, maliliit pa lang. Ayan oh. Andoon naman yung may bunga. Malaki na yung nasa kabila. Ayun. Malaki na. Ito maliliit pa lang. Ay ko guys, ang hirap ng may sakit guys. Di tuloy ako nakakapag-garden guys. Hindi ko nadidiligan. Yung mga sitaw ko guys, malalaki na din, buhay na buhay na. <laughs> Ayun guys, oh. Andun yung kumpare ko masipag magtanim. Ayun guys, dahan-dahan lang lakad ko guys, gawa ng masakit iapak yung paa ko. Ayan guys, oh, yung sitaw ko guys, oh. Buhay na buhay na guys, ayun oh. Malaki na. Kailangan na niya lagyan ng kawayan na pagtutulayan niya. Yung tinanim ko namang okra guys, na tinanim ko na magic. Buhay na siya <laughs> nung tinanim ko dyan kasi hiningi ko lang siya dun sa kumpare ko.
Kaya nga,
Oo. Kahapon nila, binugaw ko lang.
kaya nga po kailangan malagyan ng bakod.
Kaya ang ginagawa, binaba pa. Putang ina ng kalabaw na yan.
Nakakainis nga yung mga kalabaw na yan eh. Ayaw itali. Ayan yung okra ko guys oh. Ayan. Ayan guys, isang habayan dun guys. Ayun dun. Ay, nakakatuwa yung isa guys. So may bunga na. I-zoom ko na lang guys. Ang hirap tumayo agad guys. Baka ang ating dugo eh biglang tumaas. Ayan guys oh. Ayan guys oh, may bunga. <laughs> May bunga na guys oh. Ang liit-liit pa eh, may bunga na. Nakakatuwa eh. Tinanim ko yan guys, ano, yung buhay na. Hiningi ko dun sa kapitbahay ko din, kapitbahay ng kumpare ko nung isang habang yan. Doon sa dulo yung bahay doon. Ayan. Nakakatuwa guys kasi maliit pa lang may bunga na guys. Oh, wala pa naman kadahon-dahon eh, may bunga na siya. Isang habayan doon guys. Oh, ayan, papunta doon. Tapos yung sitaw, isang haba din yan doon. Ang laki ng sitaw ko guys oh. Buhay na buhay na. Yan guys, isang haba yan doon. Gusto ko pa sana magtanam ng ano guys dito, isang haba din. Talong. Kaso lang guys, hindi pa ako pwede magtanim ngayon guys, gawa ng ang hirap talaga lumakad. Tapos high blood pa ako. Tapos may tanim na rin ako doong ano guys, so buhay na din. Yung kamote tops ko guys oh. Buhay na buhay na rin guys oh. Naglipat na ako dito ng kamote tops guys. Kasi pangit na yung kamote tops ko doong una kong tinanim. Ayan guys oh. Ayan. Mga ilang puno din yan. Mga 10 ata yan guys. Marami na rin yan guys. Pag yan ay nagkadahon-dahon guys eh, pwede ka na magbenta. Pwede na ako magbenta niyan guys. Alam mo guys, masipag ka lang magtanim dito guys. Ano, tawag nito, kikita ka. Kaso nga lang talaga guys, nagka-diferensya talaga ako guys. Ang hirap talaga magkasakit guys. Pag tumatanda na tayo ng edad na 40 guys, talaga namang yung iba guys hindi tumubo. Dala-dalawa kasi yung tanim kong yan. Yung katabi niya hindi tumubo. Hindi nabuhay yung ano, ito lang oh. Yung iba. Hindi tumubo, ito lang tumubo.
Hindi tumubo yung iba, min.
Ano ba yan?
Ito kasi, sitaw na to. Magkatabi, dalawa yan. Dalawa-dalawa. Oh. Min, ayusin mo nga yun, min, oh, naiipit ng kahoy. Ayun, dahon ng sitaw ko. Anuhin mo yung kahoy, itayo mo. Hindi nabuhay yung katabi nila. Isa lang. Pero ilan lang naman yung hindi nabuhay.
Kanino to?
Akin din. Tsaka itong okra, tingnan mo yung okra ko, min, may bunga na.
Saan?
Ayun.
Iisa.
<laughs> Liit-liit pa eh, may bunga na.
Saan galing yan?
Hiningi ko nga dun kay Kuya Libby mo, buhay na nung binigay sa akin.
Ay, ayun. Kanino yun? Yung ito. Sa'yo.
Akin din. Yan, yung mga sili na yan. Ito oh, yung kamote. Akin din yan. Dito naman yung ano, yung iba palang okra, namatay pala yung ibang okra oh.
Kanino ito malaki?
Yung malaki dyan sa gilid, kusa yan tumubo. May sitaw din ako dyan sa may tabi-tabi dyan. Ayun guys, nalinis nga pala ng asawa ko papatong ano, gilid-gilid guys oh. Nalinis niya. Maganda sana magtanim dyan ng ano guys, sitaw. Pag yan hinalinis. Pag umuki-uki ako guys, magtatanim ako dyan sa mga gilid-gilid na yan oh. Yan. Tatanim ako ng mga sitaw. Para pag marami, marami tayong maibebenta guys. Ayun guys, tamang silip lang muna ako dito sa garden ko guys. Doon na lang muna ako sa tindahan ko guys. Kasi ang hirap pag may high blood guys. Ang hirap pag tumaas yung dugo at saka nababa, nataas. Ang hirap. Pero sabi ng mga iba guys, mas mahirap daw yung pag bumaba yung dugo mo kaysa tumaas ang dugo. Kasi pag tumaas yung dugo, inom ka lang ng gamot na pangpababa. Eh pag tumaas, ang hirap. Parang wala atang gamot dun sa pag biglang baba ang dugo. Nakakatuwa yung kamatis guys. Oh, kumpul-kumpul. <clears throat> Ayan guys, oh, kumpul-kumpul siya oh. Ang mahal pa naman ng kamatis ngayon guys. Dito guys sa bandang ito, may sitaw din ako itinanim. Hindi na buhay yung dalawa doon. Oh. May dalawa ako dyan. Dito naman isa lang na buhay.
Doon. Ayun, dalawa na buhay doon. Doon. Mayroon ako dun sa dulo, hindi na buhay din. Ayan guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Sinilip ko lang tong aking harden guys. Tamang silip lang guys kasi may masama ang pakiramdam ko guys. Hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panunood.